So nakakita na pud ko ani nga post nga matod pa dinhi, gwapa siya nya tawgon na siya sir. Sa akong nahibaw na beauty lies in the eye of the beholder. Nga naman nayuban para niya gwapa na, pero sa laing tao dili siya gwapahan na to kay lain-lain ta og perspective. Nya kung kita may mayon na gwapa ta atoa na, pwede ta mo claim ana, pero dili kinahanglan mo agree ang tanan, di ba? So tungod kay paminaw na to angayan ta kinahanglan pareha og perspective ang ubang tao. Ayo, suko lola ana pareha na eh.
Masuko kag tawgon kag sir? Wa bang gani kong masuko diri sa muag tawgon kog wakwak?